Dini na naman nga ni ho kami sa bukid manananghalian mga kamangyan, kaya naman for the go. Pagpunta ko nga ni ho dini sa bukid mga kamangyan, ay naabutan ko aring si nanay at si tatay na nagahimay ho na ring mga gulay na napitas lang dini sa paligid. Gawa nang ari naman daw ho ang aulamin namin ngayon. Ay, be naman. Sari-sari ho pala aring gulay mga kamangyan at garni ho talagang ulam ang gusto rin talaga ni nanay at saka ni tatay. Gawa ng pampalakas daw, gayaan, wow naman.
Gawa.
Ay gustong gusto nga ni ho nila are, gawa ng maliban ho sa masustansya, ay syempre makakatipid-tipid, huy. At habang nakikipagchismisan nga ni ho ako diyan kay nanay, ay sabi ay magayat na rin daw ho ako para may maitulong naman. Ay wow, pasensya na. Ay dayon na nga ni ho at sinimulan ko na rin gayatin yung mga natitira pang gulay. Ay malapit na rin ho kasing magtanghalian, kaya kailangan ho aring umabot.
Ay.
Ay for the go. Huli ko na nga ni ho palang ginayat ay aring kalabasa mga kamangyan. At pagkatapos ho noon, ay ayan at naglagay na ho kami ng tubig ni tatay dini ho sa tulyase. After ho noon ay dinilagay na rin ho namin aring sibuyas at saka ho bawang.
Mad.
Madali lang naman ho aring lutuin, pero hindi ko alam kung bakit tatlo kami nagatulong-tulong din eh. Aroy ah. Nilagay ko na nga ni rin ho pala aring kamatis, tapos nilagay ho ni tatay yung kalabasa. Ay for the go. Naglagay na rin ho pala ako ng pampalasa, arehong asin at saka ho ng paminta. Nilagay na rin ho pala ni tatay yung iba pang gulay katulad ng sitaw, okra, talong at marami pang iba. Huy, si O A. So ayun ho, bale, hinalo-halo lang arin ni tatay ng kaunti para kumapit yung lasa sa isa't isa. Wow, ang arte. Tapos ho, apakuluan lang are saglit. Maya-maya ho, ay nilagay na rin ni tatay arehong talbos ng kamote na napitas na naman niya kung saan-saan diyan sa tabi-tabi. Tapos ho, hinabol niya ring ilagay aring kalamansi juice para raw naman may kaunting asim. Wow naman. At nung maluto na nga ni ho yung gulay mga kamangyan, ayan ho, at bumili pala si tatay kanina ng isda doon sa labasan. Gawa ng masarap daw ho talagang kapartner ng gulay ay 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 ay, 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 ay ang isda. So ayun ho, at sinimulan na rin ni tatay na prituhin ho aring mga isda. So syempre nag-volunteer ako, sabi ko, tay, hawakan ko yung isda para naman may maitulong ako sa bansang Pilipinas. Wow, kala mo talagang laking naitulong. So ayun mga kamangyan, alam nyo naman na kahit pa paano naman ay marunong-runong na rin naman ako magluto. Pero alam nyo ho, na-realize ko na iba pa rin talaga sa feeling kapag inapagluto ka ng mga magulang mo. Wow naman. Ay, tunay ho talaga yon. Parang niyayakap ka. Parang alam mo yun, huy, ang arte. So ayun ho, at naluto na aring simpleng tanghalian namin mga kamangyan. Kaya naman kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo na din eh.
At
Aba naman. Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, nung bata pa ako, ayaw na ayaw ko ho talaga nung garning klase ng ulam.
Ayoko.
Ayoko ng isda, ayoko ng gulay, gayaan. Pero syempre, no choice naman kami kundi kainin yan. Gawa ng abay, magutom ha, wala kaming ibang kakainin. Huy. At tuwing nag-inarte ho kami about sa ulam, lagi din hong bukang bibig ni nanay. Nakainin ho namin kung ano yung nakahain diyan. At matuto raw ho kami Magpasalamat dahil maswerte pa kami at meron daw ho kaming nakakain.
At
May kanin, may ulam. Dahil kung makikita lang daw ho namin, sobrang daming tao sa mundo yung nagugutom. So ayun no, kaya bata pa lang kami, unti-unti na kaming natutong magpahalaga sa mga bagay-bagay. Huwag hanapin ang wala, bagkos ay makontento sa mga bagay na meron kami. Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, after ho namin kumain, ay nagtambay-tambay muna ako din eh, at ina-check ko ho yung aking Seataoo app. Ay alam niyo naman ho, isa ito sa mga inapagkaabalahan ko ngayon. Dahil nga niyo, ang dami nag-message sa akin about dito sa Seataoo app, kung ano raw ho yung sunod na agawin, ganyan. So arin na ho. So after nyo ho makapag-select ng products at saka ho makapag-recharge, ang sunod naman ho ay process your order. Sa inyong dashboard, i-click nyo lang ho yung orders. Dito naman ho sa pending, makikita nyo lahat ng pending orders ninyo. Then, i-check nyo lamang ho yung mga products na gusto nyo hong i-process. Ay paalala lang ho mga kamangyan, make sure na nakapag-recharge na ho kayo sa inyong wallet para ho ma-process yung inyong orders. Then, i-click nyo lamang ho yung pay and take delivery. Tapos ho, mag-proceed na kayo doon sa payment. Then, marireview nyo ho doon yung details ng orders na ipaprocess ho ninyo. Tapos ho, kapag na-review nyo na, click nyo lang ho yung submit and pay. So, ganun lang ho kadali yung gagawin mga kamangyan. Tapos, pwede na kayong kumita anytime, anywhere. Huy! So, ano pa ho yung inaintay ninyo? Mag-download na ho kayo ng Seataoo app at mag-register gamit ang referral code na Mangyan two. So, ayun na mga kamangyan, balitaan nyo ho ako kapag kumita na kayo ha. So, ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no? O ay siya, hanggang dito na lang ang ating video. Gawa ng kamay mamimitas pa din ni ay bye-bye, love you, huy!